Hi guys! It's dinner time and we're still here at Sapa, Vietnam and katatapos lang nung aming day tour. So medyo pagod na kami and for some reason nag-crave kami ng Filipino food since ilang days na rin kami nagbi-Vietnamese food. Unfortunately, wala kaming nakitang authentic Filipino restaurant dito sa Sapa. So nag-search kami online ng mga ilang restaurants na may pwede kaming kainin na somehow close sa mga putahe natin. So we came across ANISE Restaurant. Pakita ko sa inyo yung menu, guys. Ayan guys, ito nga pala yung complete menu ng ANISE Restaurant, updated last September 2024. By the way guys, kaya nga pala kami naging interested sa restaurant na to ay may napanood kaming isang menu nila na crispy pork knuckles na somehow similar sa crispy pata natin. So tatry namin yun dito and try namin compare kung ano yung difference ng pagkakaluto dun sa version nila at version ng mga Pilipino. Tsaka guys, ang daming Pilipino kumakain dito. Since yung mga kabilang table namin, naririnig namin yung mga usapan, mga Pinoy din sila. Ayan. So ito pa yung mga iba nilang ino-offer.
Ayan guys, after a few minutes, dumating na yung in-order naming spring rolls. That's fried spring rolls. Ayan yung itsura niya. Umorder din kami ng Saigon beer. And dumating na rin yung aming fried chicken with bamboo rice. Yan yung bamboo rice guys, yung violet. Yan, so ito na yung main event, yung kanilang crispy pork knuckles. Sa itsura guys, talagang kamukhang kamukha ng crispy pata natin. And since malaki siya, pinahiwa na namin sa waiter yung knuckles. Ayan guys. Sobrang bagong luto yan at umuusok pa nung iserve sa amin. Taste-wise guys, walang pagkakaiba sa crispy pata natin dito. Iba lang yung sausawan nila, parang may patis, and mas prefer ko siguro yung version natin kasi toyo yung ginamit na medyo maasim-asim. Ayan guys. So hindi siya kamahalan and we really enjoyed the food here. And highly recommended kung naghahanap kayo ng alternative sa Vietnamese food dito sa Sapa. So that's our ANISE Restaurant review. Thank you for watching and see you on our next videos.